Alam mo ba? Ang colorectal cancer o cancer sa bituka ay isa sa mga pinakakaraniwang uri ng cancer sa buong mundo. Naaapektuhan nito ang colon at rectum, ang mga bahagi ng bituka na may mahalagang papel sa pagtunaw ng pagkain at paglabas ng dumi sa katawan. Sa Pilipinas, ayon sa Department of Science and Technology, Philippine Council for Health Research and Development, ang colorectal cancer ay top 4 deadliest cancers kung saan libo-libong Pilipino ang natutukoy na may ganitong karamdaman bawat taon. Batay sa kanilang datos, 20,736 na bagong kaso ang naitala nitong taong 2022 at 10,692 na mga Pilipino ang nasawi dahil sa sakit na ito. Pero ipinaliwanag naman ng World Health Organization o WHO na ito ay isa sa mga pinaka-preventable o pwedeng maiwasang uri ng cancer dahil karaniwang nagsisimula ito sa mga polyps na pwedeng matukoy at maalis agad bago pa ito maging cancerous. Pero paano nga ba nagkakaroon ng colorectal cancer? Karaniwang nagsisimula ito sa mga maliit na polyps o abnormal na pagtubo ng tisyo sa bituka. Bagamat hindi lahat ng polyps ay nagiging cancerous, may mga uri nito na maaring magdulot ng cancer kung hindi agad natukoy at naalis. Ayon sa mga eksperto, mataas ang peligro ng colorectal cancer sa mga taong mahilig sa pagkain ng processed food at matabang pagkain, walang ehersisyo, naninigarilyo at labis na pagkonsumo ng alak. May mga pag-aaral din na nagpapakita na ang genetics at family history ay may malaking papel sa pagkakaroon ng ganitong uri ng cancer. Dahil dito, maraming bansa ang nagsimula ng maglunsad ng screening programs para sa sakit na ito. Ang WHO at iba pang health institutions ay patuloy na nagsasagawa pa ng pananaliksik tungkol sa pag-iwas at paggamot sa colorectal cancer. Kasama sa kanilang mga rekomendasyon ang regular na screening para sa mga taong nasa edad 50 pataas, malusog na pamumuhay at wastong diet na mayaman sa prutas at gulay. Sa Pilipinas, may mga kampanya ang Department of Health para hikayatin ang publiko na magpa-screening, lalo na ang mga nasa high-risk group. May mga ospital na nag-aalok ng colonoscopy, isang procedure na makakatulong sa pagtukoy ng polyps o maagang senyales ng cancer. Kaya huwag baliwalain ang anumang pagbabago sa katawan. Sa maagang pag-aksyon at wastong impormasyon, maaaring iwasan ang colorectal cancer at mapanatili ang malusog na pamumuhay. Ngayon, alam mo na!